Kami po ay lubos nagpapasalamat sa inyo sa pamamagitan ng inyong hinirang na anak. Sa hapong ito, sa Sitio Kalangitan, lahat ay nandirito, sa lahat ng mga nandirito ngayon, ang aming, sa pahintulot ng aming barangay captain at sa lahat ng mga kagawad na nandirito, sa lahat ng mga magulang at mga anak, kapatiran na dito sa Sitio Kalangitan na dumalo ngayon sa aming pulong-pulong. Panginoon, kami ay humihiling ng gabay sa inyo. Kami ay lalapit sa inyo. Buksan niyo ang aming mga puso't kaisipan. Lahat ng aming mapapakinggan ngayon ay inyong pagpapalain. Ipaunawa niyo sa amin ang mga nangyayari sa aming kapaligiran. Alam ko na ang lahat ng tao dito sa Sitio Kalangitan walang ibang hinahangad kundi kabutihan, mapayapa at masaganang buhay ang aming minimithi. Ngunit sa mga pangyayaring hindi namin inaasahan, nangyari na ito sa aming kapaligiran. Subalit, ito ang aming dapat ayusin. Ito ang layunin ng aming mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Bakit siya pumasok at tumakbo? Pumasok sa politika bilang aming salamat. Binabalik namin sa inyong dakila at mapagpalang pangalan. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, ang ating tagapagligtas at mapagpalang Diyos, pamamagitan ng kanyang hinirang anak, ang lahat ay magsabing Amen! Isang malakas na palakpak para sa ating bayan. Okay, bago tayo makaupo, mga kapatid, kunti na lang. Alam ko na lahat tayo gusto umawit. At alam ko ang awitin ito ay alam natin lahat. Pwede ang ating kamay ilagay natin sa ating dibdib para sa ating pambansang awit, ang Lupang Hinirang.
Bayan magiting, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa sadyang mo'y buhay. Lupang hinirang, tulad ka ng magiting na manlulupig, di ka pasisingil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May kilat ng tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng mata mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin ng araw niya kailan pa man ay magdidilim. Lupa ng araw ng bayan ating pagsinta.
Buhay ay natin sa piling mo. Ang ligaya dapat may pag-amin at mamatay ng dahil sa'yo.
Isang malakas na palakpak para sa ating bansa! Makakaupo na po muna ang lahat, mga kapatid, mga lahat ng kapatiran namin dito sa